Alam niyo bang ang ihi ninyo ay maaaring unang senyales ng sakit sa bato kahit wala pa kayong nararamdaman? Ang kulay at amoy ng ihi ay parang liham mula sa loob ng katawan. Minsan, sigaw ng tulong na tahimik lang nating binabalewala. At kung minsan, isang patak lang ng ihi ang makakapagsabi kung maiiwasan mo ang dialysis o hindi. Magandang araw po sa lahat ng ating mga lolo at lola, mga nanay at tatay na patuloy na nag-aalaga ng kanilang kalusugan. Ako po si Dr. Antonio Reyes at ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang bagay na araw-araw ninyong nakikita pero madalas ninyong hindi pinapansin, ang inyong ihi. Araw-araw tayong umiihi pero 99% sa atin hindi man lang tumitingin. Akala natin basura lang. Pero kung titingnan nyo ng mabuti, bawat bula, bawat kulay ay kwento ng kalagayan ng inyong bato. Kaya mga kaibigan, huwag kayong aalis. May mga palatandaang ipapakita ko ngayon na maaaring magligtas ng inyong buhay. Kung mahal ninyo ang inyong kalusugan, pakisubscribe sa channel na ito, Buhay Malusog Senior PH. Dahil dito, araw-araw nating aalamin kung paano manatiling malakas kahit 70, 80 o 90 taong gulang na. Bahagi 2, mapanganib na problema. Tahimik, ngunit nakamamatay. Mga mahal kong lolo at lola, nanay at tatay. Madalas, kapag pinag-uusapan ang mga sakit, ang una nating naiisip ay cancer o stroke. Tama ba? Takot tayong lahat diyan. Pero may isang sakit na mas tahimik, mas mapanlinlang, at minsan mas nakakatakot pa. Ito ay ang pagpalya ng bato o kidney failure. Tahimik ang sakit na ito. Hindi ito sumisigaw ng sakit, hindi ito nagpapakita ng sintomas sa simula. Kahit na 70% na ng bato ay sira, normal pa rin ang kain, tulog, at lakad mo. Akala mo ay malusog ka pa. Pero sa loob, unti-unti nang humihina ang makina ng katawan. Isipin ninyo, mga kaibigan, 3 beses sa isang linggo, 4 na oras bawat sesyon, nakahiga habang ang makina ang naglilinis ng dugo mo. Hindi ka makalabas, hindi ka makagala, at unti-unti kang napapagod. Mauubos ang ipon, mawawala ang lakas, at minsan parang pabigat na sa pamilya. Masakit, pero totoo, maraming buhay ang nagbabago dahil huli na nang napansin ang senyales. Ngunit tandaan ninyo, hindi pa tapos ang lahat. Kahit tahimik ang ating bato, nagsasalita pa rin ito sa pamamagitan ng ating ihi.
Kaya huwag nating baliwalain ang mga senyales na iyon. Sa susunod na bahagi, ipapakita ko sa inyo kung paano binubulong ng inyong ihi ang katotohanan ng inyong kalusugan. Bahagi 3, ang bato ay isang water filtration plant. Mga kaibigan, para tunay nating maunawaan kung bakit napakahalaga ng ating ihi, kailangan muna nating kilalanin kung ano nga ba talaga ang ginagawa ng ating bato. Isipin ninyo ito bilang isang water filtration plant. Isang napakasalimuot, ngunit kahanga-hangang pabrika sa loob ng ating katawan. Araw-araw, dumadaloy sa ating dugo ang milyon-milyong dumi, lason, at labis na tubig. Ang bato natin ang may tungkuling salain ang lahat ng iyan. Sa loob ng bawat bato, mayroong mahigit 1 milyong maliliit na filter na tinatawag na glomeruli. Para itong mga lambat na kumikilos 24 oras kada araw. Walang pahinga, walang reklamo. Kapag malusog ang iyong bato, napaka-perpekto ng trabaho ng mga filter na ito. Tinatanggal nila ang mga dumi tulad ng urea at creatinine, pero pinapanatili ang mahalagang sangkap, protein, red blood cells, at nutrients, lahat ng kailangang manatili sa loob ng katawan. Kaya kapag malusog ka, ang ihi mo ay malinaw at mapusyaw na dilaw, parang tubig na may kaunting kulay lamang. Ngunit kapag ang bato ay inaatake ng sakit tulad ng diabetes, high blood pressure o infection, nasusunog at napupunit ang mga maliliit na filter na ito. Nabubutas ang lambat, kaya't lumalabas ang mga protina at dugo na dapat sanay naiwan sa loob. Habang nangyayari ito, hindi mo pa mararamdaman agad ang sakit. Ngunit tahimik nang humihina ang iyong bato. At dito pumapasok ang apat na senyales na dapat ninyong bantayan. Apat na SOS is signals na sumisigaw ng tulong mula sa mga sirang filter sa loob ninyo. Kung matutunan ninyong basahin ang mga senyales na ito sa ihi, maaari ninyong mailigtas ang inyong bato bago pa mahuli ang lahat. Bahagi 4. Pats mga alamat ng babala. Par SOS signals ng bato. 1. Mabula na ihi, maliliit at makapal na bula na hindi mawawala. Mga kaibigan, napansin nyo na ba minsan pagkatapos umihi, may mga bula sa inidoro? Normal lang ito kung mabilis din itong nawawala. Karaniwang natutunaw sa loob ng 10 hanggang 20 segundo. Pero kapag ang bula ay maliit, makapal, at hindi nawawala kahit lumipas ang isang minuto, iyon ay hindi na normal. Parang bula ng serbesa na dumikit sa gilid ng inidoro.
Ang mga bulang iyon ay hindi hangin, kundi protina. Ibig sabihin, may mga butas na sa filter ng inyong bato, at ang mga protinang dapat ay nananatili sa dugo ay tumatakas palabas. Ito ang unang senyales ng diabetic kidney disease, glomerulonephritis, or hypertensive kidney disease. Kaya mga lolo at lola, kapag napansin nyo ang ganitong uri ng bula, huwag sabihin, maalat lang ang kinain ko o mainit lang ang katawan ko. Hindi ito dahil sa pagkain, ito ay tahimik na sigaw ng inyong bato. Magpatingin agad sa doktor bago pa lumala. Ang isang simpleng urinalysis ay maaaring makaligtas sa inyong buhay. 2. Ihi na may dugo o maitim na kulay. Ang kulay ng babala. Kapag ang ihi ay may kulay rosas, pula, o parang tsaa na kayumanggi, huwag ipagsawalang bahala. Kung hindi kayo kumain ng beetroot o red dragon fruit, malamang ay may dugo sa ihi. At kapag may dugo, ibig sabihin ay punit na ang filter ng bato. Hindi lamang protina ang lumalabas ngayon, kundi pati mga red blood cells. Ito ay maaaring senyales ng infection, kidney stones, o mas malala, cancer sa pantog o bato. At ito ay isang emergency. Kapag nakakita kayo ng kakaibang kulay sa ihi, huwag nang maghintay pa ng baka mawala bukas. Pumunta agad sa ospital, magpa-check sa nephrologist. Mas maaga itong matuklasan, mas madali itong maagapan. Tandaan, ang isang patak ng dugo sa ihi ay isang malakas na sigaw ng tulong. Makinig bago pa ito maging huli. 3. Madalas umihi sa gabi. Ang bato na hindi na makapagpahinga. Normal lang na makatulog ng mahimbing sa gabi. Ang isang malusog na bato ay matalino. Alam nitong i-concentrate ang ihi sa gabi upang makatulog ka ng payapa. Ibig sabihin, sa araw, mas maraming tubig ang inilalabas at sa gabi, kaunti lamang. Ngunit, kapag humina na ang bato, nawawala ang kakayahan nitong magtipid ng tubig. Kaya kung hindi ka naman umiinom ng maraming tubig bago matulog, pero kailangan mong magising ng 2, 3, o 4 na beses sa gabi para umihi. Hindi ito dahil sa katandaan. Ito ay senyales ng maagang paghina ng bato.
Kapag tuloy-tuloy itong nangyayari, hindi lang nawawala ang tulog ninyo, nawawala rin ang pahinga ng katawan. At habang pinapabayaan, unti-unti nang sumusuko ang inyong mga filter. Kaya kung madalas kayong nagigising sa gabi para umihi, ito na ang panahon para magpatingin. Mas maaga, mas may pag-asa. 4. Ihi na maulap o parang tubig ng bigas. Tahimik na laban sa loob. Kapag ang ihi ay malabo o parang tubig na ginamit sa paghugas ng bigas, mag-ingat. Iyan ay hindi normal. Ipinapahiwatig nito na may bacterial infection sa urinary tract o tinatawag na UTI. Ang kulay na iyon ay galing sa mga patay na bakterya at white blood cells na lumalaban sa loob ng katawan. Sa simula, parang simpleng UTI lang, iinom ng herbal o antibiotic, tapos hihinto. Pero kung hindi ito gamutin ng tuluyan, aakyat ang impeksyon papunta sa bato, magdudulot ng pyelonephritis. Kapag nangyari ito, mag-iiwan ng peklat sa loob ng bato at tuluyang bababa ang kakayahan nitong magsala ng dugo. Kaya mga kaibigan, huwag basta uminom ng gamot o herbal na walang reseta. Ang isang maling lunas ay maaaring magpalala pa. Kapag nakita nyo ang ihing maulap, magpatingin agad sa doktor. Mas mabuting maagapan kaysa magsisi. Tandaan, ang apat na senyales na ito, pula, dugo, madalas na pag-ihi sa gabi, at ihing maulap, ay hindi simpleng pagbabago. Ito ang mga liham ng tulong ng inyong bato. Kung matutunan ninyong pakinggan ang mga ito, maaari ninyong maiwasan ang dialysis at mapanatili ang buhay na malaya, masigla, at walang lason. Bahagi Miba, isang kwentong babala. Ang aral ni Mang Cardo. Mga kaibigan, hayaan niyong ikuwento ko ang tunay na karanasan ni Mang Cardo, isang retiradong guro, 62 taong gulang. Tahimik ang buhay niya, malusog, masigla, hindi naninigarilyo, bihirang uminom ng alak. Isang araw, napansin niya na ang ihi niya ay may mga bula. Ngunit sabi niya sa sarili, siguro maalat lang ang kinain ko, mainit lang ang panahon. Sa halip na magpatingin, bumili siya ng iba't ibang herbal detox at mga pampalamig daw sa atay. Lumipas ang mga buwan, mas madalas na siyang umihi sa gabi, pero binaliwala pa rin. Hanggang isang umaga, paggising niya, namamaga na ang dalawang paa niya. Kapag pinindot, lumulubog. Napagod siya ng madali, kaya napilitan siyang magpa-check up. Doon nalaman ni Mang Cardo na meron siyang chronic kidney disease stage 4. Ibig sabihin, 20% na lang ang gumaganang bato niya.
Nang makita ni Dr. Antonio Reyes ang resulta, malungkot siyang napailing. "Mang Cardo, ang mga bulang nakita ninyo noon, iyon ay protein. 2 taon na yung humihingi ng tulong. Kung maaga lang kayong nagpatest, kaya pa naming ayusin." Ngayon, 3 beses sa isang linggo, 4 na oras bawat sesyon, nakaupo si Mang Cardo sa dialysis machine. Habang hawak ang kamay ng doktor, mahina niyang sabi, "Sana hindi ko binaliwala. Ako mismo ang nag-flash ng signal ng katawan ko." Bahagi Mimi. 3 sa gintong patakaran na magliligtas ng buhay. Mga kaibigan, pagkatapos nating malaman ang mga senyales ng sakit sa bato, tanong ngayon, ano ang dapat nating gawin? Huwag matakot, dahil habang maaga pa, may magagawa pa tayo. Narito ang 3 gintong patakaran na kayang magligtas ng iyong buhay. 1. Obserbahan at kumpirmahin. Kapag napansin mo ang isa sa 4 na senyales, tulad ng bula, dugo, ihing maulap, o madalas na pag-ihi sa gabi, huwag agad matakot, ngunit huwag ding baliwalain. Obserbahan ng maigi. Kung ito ay lumitaw ng isang beses lamang at nawala, maaaring dahil sa pagkain. Ngunit kung ito ay patuloy sa loob ng 3 sinepimba araw, huwag na maghintay. Ito ay totoong signal ng tulong. 2. Magpatingin sa nephrologist. Hindi sa herbal, hindi sa kapitbahay, hindi sa Dr. Google. Diretso sa doktor na espesyalista sa bato. Sabihin mo ng malinaw, "Doc, may bula o may dugo po sa ihi ko." Mas madali nilang matutukoy kung may problema palang nagsisimula. 3. Humiling ng tokong golden tests. Urinalysis para makita kung may protein o dugo. Blood test, urea and creatinine upang sukatin ang kakayahan ng bato. Dalawang simpleng test lamang ito, mura, mabilis, ngunit maaaring magligtas ng iyong buhay at makaiwas sa dialysis. Bahagi 6. Ang inidoro ay salamin ng kalusugan, mga kaibigan. Madalas nating iniisip na ang inidoro ay isang lugar para itapon ang dumi. Ngunit, tandaan ninyo ito. Ang inidoro ay hindi tapunan, kundi salamin ng ating kalusugan. Bawat patak ng ihi ay mensahe mula sa loob ng ating katawan. Minsan, sigaw ng tulong na tahimik nating binabalewala. Ang luha ng bato ay nasa ihi. Hindi ito umiiyak sa sakit, pero ipinapakita sa kulay, sa amoy, at sa anyo ng ihi kung ano na ang kalagayan ng ating bato.
Kaya bago ninyo i-flush, minsan lang tumingin at pakinggan ang sinasabi ng inyong katawan. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, mangyaring i-share ninyo sa inyong mga mahal sa buhay, sa inyong nanay, tatay, lolo o lola. Baka ang simpleng pagbabahagi ninyong ito ang magsalba sa isang buhay. Isang simpleng click, pero isang regalo ng kalusugan at pag-asa. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-comment, at mag-subscribe dito sa Buhay Malusog Senior PH. Dahil araw-araw, magtutulungan tayo para manatiling malakas at masigla kahit sa edad na beneath 80 o 90. Naway magkaroon tayo ng malusog na bato, katawan na walang lason, at buhay na mahaba, malaya at masaya.